Kain ba kayo nito? Kalain naman ako.
Ganda rin ko rin ba kayo?
Sana, lumabo na, nabugas lahat.
Ano lang eh? Pwede na lang yun.
Doon, ang ganda dun siya. Dulo.
Hmm?
Ganda dun.
Lagay ko kaya no lahat.
Doon na lang dapat.
Halunin yan, te.
<laughs>
Doon, oh. Sa loob.
Liligo nga sila rito eh.
Mas malinis dito kasi wala dito nag-aano. Ang dami na dun. Lapit ko na lang.
Naglalaba.
Lapit ka na doon, dito mo natutok.
Gilid-gilid na ka.
May mga linta pa dun.
Ayun, parang malinis na malinis sa dulo.
Kaya nga, eh, sa dulo. Ganda. Mas na dito. Ang bilis ng ano, kahoy. Ay, hindi pala nag-isyan.
Bilis ng kahoy bago nasalang ng ano.
Yung kami-kami dito nila Ate Raquel. Tatlo kami yan, mga nakatupis dito. Ate Raquel, si Joanne, ako.
Ba't walang dumadaan?
Meron!
Meron?
Oo.
Ayun.
Yung sabi namin, trabaho. Diba no, dog? <laughs>
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, so.
Kaya nga eh. Kukulo naman yan eh. Mamamatay naman yung bakterya dyan.
Ay. Ipapakuha pa ata yun. Hindi pa man.
Yan, nakawala.
Dalawa.
Parang nilinis na to, no?
Hmm, wala na mga putik eh. Ang tanim dun sa taas nila mama ng ano, mani. Nag-ano dun eh. Yung dinaanan natin to.
Yung,
Dinaanan natin, nag-aanihan dun ng mani eh. Pag nag-aanihan dun ng mani, pwede din manguha.
ayun, di ba?
Ano, luto mo na.
Ubus na.
Ubus na ba?
Ito yung kahoy.
Nakakuha, panlaga. Wala ko sangag mo.
Oo. Sarap, ay, meron pa pero.
Ayun.
Oh, ano, sarap nito.
Lahat, lahat kakain ha.
Teka lang, kukuha ko ng magandang angulo.
Ang gulo.
Ayan. May tayo ano? Basura sa likod?
Pag ginanto ko, hindi na siya.
Ay, putang na. Okay na, stop na.
Bahol. Ako dyan. Dalawa ako.
Oo, basta. Sama ko sa
Saan? Nagubad lang ako.
O, bili na kita tsinelas.
Nagubad ko lang ako.
Ano ko, hindi ako nakapag-tsinelas ko eh. Wala ko sa
Kilala ko?
Kahit wala na ako doon, basta kayo meron.
Pero, ano? Sana all.
Eh.
Makakarang ka nandun, makakubol ka nandun.
Gago, di ko, wala namang nabili sa akin eh.
Wala ah. Kaya, pero kung
Oh, pero ginagamit ko naman yun, swimsuit yun.
Yung nakakatakot ko.
kung din sa akin yung dating.
Nagagamit ko sa pag ano yun.
Gago, basa tuwalin na. Ganda yun na. Para malalaglag yung puno.
Ano ako
Maliligo din ako?
Maliligo ka, Titay?
Tama ako dito?
Wala. Ay, ang damit pala ng ano. Pasuotin ko na to.
Dapat, swimsuit na lang anuhin mo. May itim dyan, no, na swimsuit. Itim naman yun eh. Hanapin mo dyan, itim.
Pag gumamit yung din tayo, hindi halata.
Wala, walang linta dyan. Uma, wala nang malaki.
Hindi, hindi. Papasok sa pwede.
Nasa akin yung terno nito eh. Eh! Ito, Glenn, nasa akin yung terno nito.
Asa iba? Sabi ko, asa na kayo terno nito?
Oo.
Kaya, baba talaga ako.
Nasa akin yung terno.
Wala na ako.
Paras naman tayo ah. Yung ganito mo rin, mer meron ka rin sa akin ganito rin.
Ha?
Yung black ng ganito rin, meron pa sa akin.
Malaki. Wala yung terno eh.
Hindi, pantaas lang. Hindi kahit, di mo naman magterno.
Mataas lang ba?
Hindi ka na, kahit di ka naman magterno. Kahit ano na rito. Ito lang pang, ay, pang ano yun? Gusto mo mag, ay, mag-ano ka ba? Swimsuit ka ba ng ano?
Magkano ba yung mga bag?
Bag? May maliit na bag ah, yung two hundred sa labasan.
Meron. Kasi may bag kasi yung terno doon pag
Hindi naman as in maliit, mga ganito kalaki. Mga ano, tahi.
parang wala.
Hmm?
Mga bag. Sa pa-
Alin? Oh, si Kupo. Dito ka, oh! Ito, oh, yung maagos na to.
Ano yun, ta? Ano sabi mo?
Para hindi pumasok yung mga dumi, kinakailangan maigsi.
Masikip.
Palayo mo lang si Dudong dun, oh. Dun siya sa may bato. Tapos dito ka, oh.
Ako dito lang. Yan. Yan ang nakatrabaho ko dyan.
Napasukan ako ng ganyan sa mata eh.
Tama ka na.
Sakit. Kapit na kapit pa.
Tama na parang pag ano.
Ano, kakapasok lang.
Tama ka na nung una.
Ang sakit, di ko matanggal.
Mag-ano ka muna, bushcraft ka muna.
Ginaganon-ganon ko talaga, ayaw matanggal.
Ay, yung bushcraft pa yung kukuha ng kahoy.
Nakakagat.
Oo, mga yung kahoy, tapos punta ka dito, oh. Tapos lalagyan mo yan. Tapos, doon ka, oh, magsasandali ka ng ligo doon.
Ginawa ko, pinatakan ko ng pinatakan ng ano eh. Ng pampatak hanggang sa ano, parang hindi na siya ano.
Tapos dito.
Doon na kumuha para mabilis.
Ang sakit pa naman sa mata niyan.
Tanga na ito nagpapa. Ay kung nilas.
Bakit? Tanga. Kaya nga ano eh.